Isulong nila ang kanilang mga karapatan bilang mga babae. At importante na hindi sila magpapaabuso sa mga physical abuse, sexual o verbal abuse sa mga nang-api sa kanila. So usually, ang mga problema ay domestic violence eh. Usually ang asawa. So dapat hindi nila po ito tolerate ang pag-abuso ng kanilang mga asawa, physical man, verbal o sexual.
Paalala po sa mga asawang lalaki o ama.
Ang babae dapat ay mahalin at arugain at hindi dapat gawa ng mga physical abuse o verbal abuse sa kanila. Dapat sila po ay dapat mahalin at alagaan. Marami po kasing hindi alam ng mga kababaihan ng kanilang karapatan. Ang kanilang karapatan bilang babae, ang kanilang karapatan against verbal, physical, sexual abuse. So pwede naman po i-report ito. Ang nangyayari, tinitiis lang nila, tinatago. So dapat, kasi nagiging vicious cycle siya, paulit-ulit. So sila po ay talagang na-abuse talaga consistently.